Nakakakilig pa rin ang Can't Buy Me Love matapos pumunta si Stephen kung nasaan ang Bingling. Kahit siniraan ni Stephen si Bingo, hindi pa rin naniwala si Caroline dahil mas may tiwala siya kay Bingo.
Nakaka-excite na ang Can't Buy Me Love dahil mukhang may new haircut si Bingo.
Grabe, napakagwapo naman sa kanyang new haircut na with sando. Panigurado, lalong mai-in love niyan si Caroline. Busy-busy talaga ang dalawa, hindi nawawalan ng gagawin. Dahil nag-shoot si Donny Pangilinan, samantalang si Belle Mariano kasamang kanyang pamilya at kumuha pa nga siya ng buko. Siya pa talaga mismo kumuha sa puno. Grabe, kahit sikat na sikat, walang kaartean. Kaya lalong hinahangahan si Belle Mariano dahil walang kaarte-arte sa kanyang sarili.
At
Tuwing walang kamera, talagang pinapakita niya kung sino siya. Kahit makagat siya ng lamok, wala siyang pakialam, basta nag-e-enjoy lang siya.